One.
1, 2, 3. Eye to eye.
Ah, tingin na kayo, tinginan. Tinginan. Maganda yan eh. Yeah! Tinginan nga.
1, 2, 3.
Ay, sheesh.
Isa pa, isa pa, holding hands.
<laughs> Holding hands, holding hands. Holding hands. Ay!
1.
Holding hands pa nga.
Uy, grabe.
Aray!
Grabe naman yan. Ano ba naman yan?
Tamis!
Grabe naman, ano?
Tamis!
<laughs>
Papa Jobs.
So sweet.
Ano na?
Ay, grabe naman yan.
Hey, cute.
Wala po si Kuya Jens, guys. Ah, saan si Kuya Jens? Mukhang tinapagura na yata si Kuya Jens.
Hindi po.
Ayan po, oh. Sino may sabing may LQ?
Wala nagsasabi may LQ.
Sino may sabing may LQ? Wala naman eh.
Walang nagsasabi, sila lang yun.
<laughs> Sila lang yun.
Sige nga, sabihin mo, Kuya Jens.
Ayan.
Missing in action si Kuya Jens.
Si Kuya Jens, baka nag-hongnam.
Wala, wala. Hindi niya alam. Kuya Jens, hindi mo alam to. Wala kang alam dito.
<laughs> Kuya Jens, wala ka dito.
Para kang
<laughs> Mukhang napagod na si Kuya Jens. Suko na. Or low bat na.
Kuya Jens! Mamaya makita mo, ay, ba't wala ko dyan?
Ayun, nagsishare na sila ng mga pictures sa isa't isa.
Binabad mo na? Balik ko na.
Hindi pa, di ko pa binubad.
Hindi pa.
Hindi pa. Suot ko pa.
Ay, mga transparent.
Oh. Ayan na. Okay. Oh, ayan, ayan. Ang tingnan mo LQ, eh. Tingnan mo naman, no? Ay, dun daw sila.
Manong Jensen.